So ayan mga guys, at magtutubos tayo ng ating lisensya. So ah, uh, yung lisensya natin pala guys, yan, nakakuha. So nagkaroon tayo ng violation. Yung violation natin guys, ah, paso na pala yung O R C R natin. Kaso hindi natin napansin dahil sa sobrang busy. So hindi ko na natignan yung O R C R ko kung paso na. So kahit isang araw lang daw na mapaso yung ating lisensya, ay, ang ating O R C R, babayaran pa rin natin ganun kalaki. Grabe guys, dose mil. So aabutin to ng fourteen. So ayan, tingnan natin. Let's go. Ayun mga guys, at magtutubos tayo dahil sa ating kamalian, dahil sobra tayong naging busy sa ating uh, hanap buhay. So hindi natin napansin na expire na pala yung ating O R C R. So ngayon, magtutubos tayo ngayon guys. Grabe guys. Uh, aabutin yata ng fourteen guys. So ayan. Kaya kayo mga nagmumotor uh, guys, yan, mga rider, kapwa na ating rider, check up niyo mabuti yung ating uh, rehistro ng mga motor. So kailangan talaga bago tayo bumiyahe, talagang kompleto tayo sa <laughs> walang violation tayo mga ano guys. So ingat tayo ng ingat sa violation, pero yan, hindi natin alam. Tayo pala may violation sa ano natin. Kahit isang araw lang tayong mapalya, babayaran pa rin natin yan guys. So ingat-ingat na lang tayo uli. Ayan. So ngayon alam na natin. So tayo na mismo mag-ano. <laughs> So ayun guys. Ito yung pera natin guys, oh. Galing sa crayfish. Kaya ito na yung ngayon ang ating pangtutubos. <laughs> Nyaw, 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 nyaw. So ayan guys. Bawi na lang tayo sa mga customer <laughs> natin. So deliver. Yan guys, ito na yung pangtutubos natin sa ating uh, pagkakasala. Yan. Guys, ito yung violation natin. Yan. Ngayon, bayad tayo ngayon. Kaya ngayon, pagbabiyaya ko, check ko muna yung mga papel natin kung kompleto. Para hindi tayo magarbyado. Kaya sa mga kapwa rider, check nang mabuti bago bumiyahe. Nang hindi ako tularan. <laughs> Malaking pera kasi mawawala, sayang. So malit lang naman kapag inayos natin yung papel natin. Pag hindi natin inayos, malaki yung mawawala sa atin. Kaya mas maganda, ayusin na natin yung papel natin bago tayo bumiyahe. So ayan guys. Dito na yung video natin. Mamaya ulit. So ayan mga guys, at ito na, papalistro natin yung ating motor. So ayan guys, napalistro na natin. So babalik tayo doon guys para sa another na ating gagawin. Nyaw, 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 nyaw. <laughs> Nako, wala pera, sayang. Pero wala, wala tayo. Experience din to para hindi natin maulit. So kailangan natin maghanda lagi. Para kailangan lagi prepare natin yung mga papeles natin. Dapat lagi kompleto.
So ayan guys, punta na tayo para hindi mapaksarado, hindi natin makuha, di tayo. So ayan guys, nandito naman tayo sa isang opisina. So pagpunta dito, punta doon sa kabila, punta na naman dito. So ayan, pagkatapos nyo, direkta na kami raw doon sa opisina. So ayan guys, ayan, pagsisisi talaga nasa huli. <laughs> Kaya kailangan natin talaga yung papeles natin bago tayo lumarga, check natin talaga mabuti. So ayan guys, maling-mali kasi tayo guys, di na masyado tayo naging busy sa negosyo natin, hindi na natin na nasikaso yung papel natin. So na-blanco rin ako guys, di ko rin naisip na spare na rin pala yung lisensya natin. Ay yung ating O R C R. So ayan guys, kahit na isang araw lang talaga guys na lumipas, hindi natin na paano yung ating papel. So ganun pa rin babayaran guys. Ang laki guys. So sa mga nagtatanong kung magkano babayaran nyo guys, dose mil. <laughs> Kaya yung kita ng crayfish natin papuntang Bicol, dito na lang natin ilalagay. Bye-bye. Bye-bye, be. Shoutout.
Shoutout pala doon sa mga ano, tricycle driver.
Uh, mga taga ano pala guys, uh, shoutout sa mga taga Nueva Vizcaya. So ayan, shoutout sa inyo guys.
O sa ano, tricycle
So mala, mga tricycle driver nga doon sa Nueva Vizcaya, ayan. Sa may Bambang, yan. So nakalimutan ko na kung anong pangalan nila guys.
nakalimutan.
So shoutout na lang sa inyo mga taga Bambang yun. Maraming maraming salamat pala sa mga nagpa-charge sa akin dyan sa ano, tricyclean. So maraming maraming salamat sa inyo. So ano pa, hintayin natin. Asikasuhin na natin to. <laughs> Ang laking pera guys. Grabe. So ayan guys, yung babayaran namin, dose yan guys. Di biro talaga guys. Grabe. Ayan yung ating papel yan guys. Ano pa hinintay natin? At bayaran na natin. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Ayan guys, bayad na tayo. Tayo natin sir. So ayun na guys, at natubusan natin ang ating lisensya. Ayan. Ayan guys, yung lisensya natin. So ang laking pera talaga na wala sa atin. Pero wala tayong magagawa. Kasalanan natin yan. Kaya sa mga uh, nagmumotor o rider na may mga lisensya talaga guys, at mga O R C R, kailangan talagang siguraduhin yung uh, hindi expiration yung ating mga papeles para hindi tayo magbayad ng malaking halaga.
Alam niya na.
So maliit lang na halaga sana kung nilakad natin. Ngayon, nako, hindi lang sampung ulit yung halaga na babayaran natin yan. Kaya dalang-dala na. So ayan guys, sana hindi na maulit. So ayan, maraming maraming salamat sa nanood at shoutout ulit sa mga taga Nueva Vizcaya. Ayan, mga tricycle driver dyan, mga tropa dyan.
Sa bangka.
At sa bang. At so ayan mga guys, at pupunta kami sa Bicol bukas. Ng gabi kami at biyahe, so linggo nandun na kami. So ayan, sa mga taga Bicol, shoutout din. Sa mga gusto Magpa-deliver ng red sea bass o yung koi fish, P M nyo na lang po ako. So hanggang dito na yung ating video. Maraming maraming salamat. God bless to all.